Ito na ang ating finished product. Ayan na. Yummy, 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 yummy. Ting. Chicken is testing. Tiring! Hugasan muna natin. Hindi ka daw? I-pause ang cellphone ko. I-pause, i-pause. At yan, yung pula. Next, hiwain natin ang ating into small pieces. Yan. Yan, mga ganito lang siya kaliit. Oh, yan. Hiwain natin yan, ganito lang siya kaliit. Para, mamaya, pag kumot-kumot natin yung mga is mawala yan. Ayan, may secret hacks tayo para sa ating sayote. So, pagkatapos nyo ano, hiwain yung ulo, ganun nyo lang. Tapos parang merong dagta na dyan na lalabas. Kasi kapag hindi nyo yan kinuha yung dagta, yan ay magano sa kamay ninyo. Parang kumapal ang kamay ninyo. Do, tatanggal naman yun sa kamay, pero matagal lang yan. Ganon, tingnan mo, daming dagta. So, ayan na. Ngayon, hiwain natin ang ating sayote ng ganito. First, ganyan, pagilid. No? Huwag diretsuhin para hindi magkalat. Slant. Tapos next, another slant na pod, pahaba. Ang finished product na ito. Ganito lang siya. Ayan, para masarap kainin. Okay? Okay, magluto na tayo ng isaw. Ang ating first ingredients, ang ating ginayat na bituka ng manok. Next is yung sayote. Of course, lagyan natin ng bawang at saka sibuyas. Of course, ang ating pampawala ng langsa, ang ating luya. At ang nagpapasipa ng ating pagkain, ng ating sili. Oh yeah! Okay, so dito tayo ngayon magpiprito sa ating malaking kawa. Nakita niyo naman, sobrang laki. Kahit isang buong ulo ng ulo, ulo ng ulo, ulo ng baboy dyan, pwede natin ilagay. So as the basic, magigisa muna tayo ng ating bawang, sibuyas, at saka luya. At saka ilalagay natin ang ating tinadtad na tinadtad nga tinai sa manok. Okay? Okay, mainit-init na. Lagyan natin ng oil. Ayan. So medyo bad trip tong ano na to. Mabilis tong uminit kaya anuhin natin to. Okay, malalaman nyo kung mainit na ang isang mantika natin kung ilagay natin yung bawang. Ayan. Ayan, kumukulo-kulo na. Kita nyo, umusok-usok agad kasi manipis lang itong natin. Ang ating tawag dito, kawali. Kaya, ayan, no? Bumilihin ko ng sibuyas kasi sibuyas is life. And it is anti-oxidant. Di ba, ya? Next, lagyan natin ang ating luya. So, pinakalas natin is ang ating sili kasi ang sili ay maanghang. Kapag masyadong naluto, masyadong maanghang. Next, ito na natin tutungin yun. Lagay na natin yung ginatad natin. Tinadtad ba nga? Tinai sa manok. Ang sa ni ay. Oo. Ayan. So, ato lang gisahin tama sa matuyo o medyo mawala po iyang langsa.
Okay, for this time, tingnan natin kung ano na ang kalagayan ng ating niluluto. So, ayan, nagtubig na siya. So, hayaan na natin yung ma-absorb yung tubig hanggang mag-boil to. At saka natin ilagay ang ating gulay. Okay? For this moment, takpan muna natin siya. Okay, kamustahin na natin. Ayan na, marami pa rin tubig. Siyempre yan, wala na siyang lansa. Okay, lagay na natin ang ating sayote. Ayan, so haluin lang din natin. Ayan, sobrang daming gulay. Ayan, mabilis lang maluto ang gulay, so lagyan natin itong sili. Ayan, ganyan, ganyan. It's the last, ano, recados. Tapos kain na. Kain na. Di ba? Gusto pa. Yan, so 2 minutes na lang. Kunin natin, kain na. Ito na ang ating finished product. Ayan na. Yummy, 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 yummy. Sarap, sarap. Sakto lang yung anghang. Sarap.
Daddy, pahingi, patanggal na. Daddy.